Sa iba pang balita, ipinag-utos na ni Philippine National Police Chief Ronald Bato dela Rosa ang pagsasampa ng kaso at agarang pagtatanggal sa serbisyo sa opisyal ng P N P na umano'y naaktuhang nagpa-pot session sa Las Piñas City. Ito ang hataw na balita ni Joyce Balancio.
Huwag niyo masahiin, ha? Ha? Bayaan niyo.
Galit na galit si Philippine National Police Chief Ronald dela Rosa nang harapin ang nakakulong na si Police Superintendent Lito Cabamongan sa Las Piñas Police Station kahapon. Nahuli si Cabamongan habang nagpa-pot session sa loob ng isang bahay sa Barangay Talon four, Las Piñas, dakong alas singko ng umaga kahapon.
Bakit niyo minamasahe? Ha? Nagagalit? Huwag niyo saktan, ha? Huwag niyo saktan. Pero pag kayo sinasaktan, sinisipa, magsumbong kayo dito, ha? Para yung hipi ng sisipa sa kanya.
Ayon sa isang opisyal na barangay, may nagsumbong sa kanila na may nagpa-pot session sa kanilang lugar.
Ah, sabi nila shabu. Tapos yung mga yung mga sachet nandun sa table. So bali parang katatapos lang nila, yung nasa plastic parang residue na lang yun.
Kinumpirma rin ito ni Nedi Acompanado Sabdao na kasamang naaresto ni Cabamongan. Itinanggi naman na may bahay ng pulis na sangkot sa illegal na droga ang kanyang asawa.
Ay, hindi ako naniniwala kasi hindi yan, hindi yan nagsashabu.
Depensa naman ni Cabamongan, naka-undercover siya alinsunod sa utos ng P N P Crime Laboratory.
Para mapatunayan ko na yung intelligence officer ng Crime Lab nagbebenta ng shabu. Kasi binabagsakan niya dyan eh. P C I Joselito Simbahan Sabares, Intel Officer ng Crime Lab.
Ngunit itinanggi naman ito ng hepe ng P N P Crime Laboratory Unit na si Police Chief Superintendent Aurelio Trampe. Ayon kay Trampe, wala silang ibinibigay na basbas sa umano'y operasyon ni Cabamongan at hindi rin nag-ooperate ang Crime Laboratory sa mga kaso ng illegal na droga. Sinabi naman ni General dela Rosa na imposibleng naka-undercover si Cabamongan dahil nasa floating status ito matapos ireklamo dahil sa pagpupumilit na pumasok sa isang movie house ng walang tiket.
Magdusa siya. Bakit siya gumawa ng ganun? Ha? Ano, nagdusa ngayong iba, oh. Siya pa na pulis, dapat doble ang pagdudusa niya dahil pulis siya eh. Gumawa ng krimen.
Inatasan naman ni Chief P N P ang Internal Affairs Service na bilisan ang investigasyon upang agad na masampahan ang kaso at matanggal na sa serbisyo si Cabamongan. Mula sa Las Piñas City, ako si Joyce Balancio, humahataw sa balita.